Kutkutin ang tawag sa mga mayat maya dinudukot ng ating mga daliri habang nanonood ng T V o nasa biyahe. At kung minsan pa, pinupulutan o inuulam. Pero huwag ismulin ang mga ito dahil ang mani, nakaplatito man o nakamaliliit na supot lang. At ang pungko pungko ng Cebu o ang cream horn ng Iloilo, aba, nakapaghatid ng swerte. Hindi lang sa dumplings katulad ng siopaw at siomai, hopia at iba pang Chinese food, sikat ang Binondo. Pati rin sa mga kukutin. Kapag nadaan ka nga rito sa Chinatown, imposibleng hindi mo mapansin ang napakakulay na tindahang ito kung saan nakakalula ang dami ng pwedeng papakin. Cornick, green peas, mangga, kiamoy, tapang pusit, dilis at champoy. You name it, they have it.
Okay, bueno.
Dekada nobenta pa raw nagbukas ang tindahang ito ni na James.
Papa ko, Papa Lolo, nineteen ninety-one. Marami customer minsan, dami. Pilipino, Pinoy.
Marami sa kanilang mga paninda, inaangkat pa raw mula Hong Kong, katulad ng plum, olives at preserved ginger o luya. Ang butong pakwan, sunflower seeds at dragon seeds naman galing pa raw ng Taiwan. Pero ang atsarang mangga at tapang pusit made in the Philippines. Bawat kukutin nakalagay sa garapon para raw mas kaakit-akit tignan. Instagrammable tuloy. At sa nalilito kung anong bibilhin, mabuti na lang libreng tumikim.
Maalat. Matamis.
Malutong siya. Mangang.
Pero mga bes, huwag namang abusado. Bili-bili rin dapat.
Ano ba yun? Base.
This, this, ah.
Des. Des.
This.
Des ba?
Oh, yes.
Des. Des.
one hundred grams ang pinakakonti o minimum na pwedeng bilhin. Depende sa mapipili na nagkakahalaga mula seventeen hanggang one hundred fifty pesos kada kukutin. Kung sa Queen City of the South o sa Cebu City ka naman maghahanap ng makukutkot, huwag magpanik dahil sa mga kanto at gilid ng kalsada, meron silang kung tawagin, pungko pungko.
Kasi mura lang, tapos madali lang siya.
Pritong manok, hotdog, lumpia at bola-bola.
Dali ra maluto niya, di langay ba? Paborito ba? Mao ni naandan sa mga customer.
Kung hindi ka pa rin solved sa pagpapapak, pwedeng partnera ng puso o hanging rice.
nineteen eighties pa raw nagsimulang magsulputan ang mga pungko pungko dito sa Cebu. Kalimitang naglalatag lang ng mga pagkain sa mesa ang mga nagtitinda. Ang mga nais kumain, uupo na parang nakasquat.
Pungko is to squat. Ang salita namin dyan, yung mga mesa nila, yung mga tindahan nito ng pungko pungko, mabababa yung mesa, mabababa yung upuan. When you sit down, nakaano ka, naka-squat ka.
Ang mga dating magkaklaseng sina Steve, Ivan at Rainer Jess, kinalakhan daw ang pagkain sa mga pungko pungko.
Mahal yung sa kantin. Paglabas mo, may makikita kang pungko pungko doon. O pupunta ka doon kumakain. Hanggang lumaki ka na, nasa, nasa isipan mo na lagi na ano, may pungko pungko naman.
Kaya kinalaunan, naisipan na rin nila itong gawing negosyo. Pero imbes na pungko pungko sa gilid ng kalsada, inilagay nila ito sa kahon para ang nakasanayang street food pwede nang i-deliver. O di ba? Pungko pungko in a box.
Pero in one day, we wanna ensure na yung order nyo, yung preparation namin takes two hours for a certain box na pag-order mo, it was cooked two hours prior to your order.
Kada kahon ng pungko naglalaman ng meatballs, ginabot o chicharong bulaklak, lumpiang toge, fried chicken, at ngoyong o lumpiang ubod.
Red onions, garlic. Lagyan natin ng konting patis. Ito yung basic na ingredient ng ngoyong, which is an ubod. Pre-prepare tayo ng breading. And there you have it.
Ang customer makapipili ng gugustuhin niyang lalamanin ng kanyang o-ordering pungko box. one thousand three hundred hanggang two thousand three hundred pesos kada pungko pungko box na pwedeng pagsaluhan ng twenty to thirty persons. Perfect pang party!
Gusto ng anak ko, paborito niya yung pungko pungko. Kaya sa birthday niya, pungko pungko lang i-treat niya sa classmate niya.
Sa mga mahihilig naman dyan sa matamis, tikman ang Ilonggo delicacy na korteng cone na merong palaman o filling na custard o yema. Ang tawag nila rito, cream horn.
Parang French recipe siya with the twist na mapapatok siya ng Pinoy, which is yema, composed of condensed milk and um, egg. Yung iba nga tawag sa kanya, unicorn horn.
Ibinake ang pastry.
After ten minutes, lagyan natin ng margarine.
Oh, ilagay na natin.
At ginawang hugis apa.
O, ito na, i-bake na natin thirty-five to forty minutes.
Inihanda ang filling na yema. nineteen pesos kada piraso o one hundred ninety pesos ang isang kahon.
Malambot, matamis, super sarap, yummy. Yung horn niya, crispy.
Kwento ni Angelica, ibinibenta lang daw nila noon ang cream horn sa kanilang bakery.
Legacy na ng family namin to.
Pero ang all-around kukutin nating mga Pilipino noon hanggang ngayon, ano pa kundi isang platitong mani. Huwag ismulin dahil sa hamak na mani, meron nang naging milyonaryo. Paano? Ask me how. Sa Minalin, Pampanga, nakilala namin ang mag-asawang Alvin at Edeline, may-ari ng paggawaan ng Greaseless Peanuts. Ang kanilang mani, merong garlic chips.
Kung wala pong garlic chips yung mani, hindi po siya masarap.
Sa isang araw, nagluluto sila ng two hundred fifty kilos ng mani na kayang makagawa ng hanggang four hundred fifty na garapon. Ang factory price ng kanilang greaseless peanuts with garlic chips, one hundred seventy pesos lang.
Kailangan masipag ka, determinado kang magtrabaho. Saka yung negosyo may passion, talaga may puso. Tiwala ka dun sa produkto mo.
May pera dito sa mani. Lumago na pong lumago. At ngayon, yung pangarap ko po sa buhay, nakamtan namin ng dahil sa mani.
Dating ahente ng lupa si Edeline, samantalang salesman naman ng soft drinks ang kanyang mister. Nung nagkasakit sa ovaryo si Edeline, hindi raw nila alam kung saan kukuha ng pampaospital. Kaya sa pangungutang sila kumapit. Hanggang naglakas loob silang magnegosyo. Taong two thousand three, sa halagang three thousand five hundred pesos lang, nakabili sila ng dalawang sako ng mani at doon na nila sinimulan ang pagluluto at mano-manong pag-aalok ng mani.
Sinabi ko nga po sa kanya na, bakit hindi tayo magnegosyo? Ano naman ang negosyong naisipan mo? Sabi niya sa akin. E di magluto tayo ng mani. Oo, alam mo bang pagluluto ng mani? Sabi niya sa akin. Oo naman, uh, bakit hindi? Di mag-research tayo kung paano yung pagluluto ng mani. O sige na nga, sabi po niya. So, the other day, pumunta po kami sa bagong palengke, bumili po kami ng dalawang sako.
Hanggang unti-unting lumago ang kanilang negosyo. Sumali pa sila sa mga trade fair at pinasok ang consignment ng kanilang mani sa iba't ibang mga grocery. Kung dati sa kusina lang nila iniluluto ang mani, ngayon may sarili na silang factory.
Dahil sa mani, napagtapos nila ang kanilang mga anak, napatayo ang kanilang dream house. Ang mani nagbunga ng sangkatutak na money.
Basta kung ang negosyo po ninyo ay hilig natin at masipag kayo at may takot kayo sa Diyos, lalaki at lalaki po yan at mabibless kayo.
Nakaupo, nakatayo, nakahiga sa pungko-pungko man ng Cebu. Walang dahilan para tayo'y magutom. Umulan man o umaraw, meron tayong makukutkot.